Wow.
So let's go mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog. Sa panibagong oras mga idol. So ang oras ngayon, pasado alas tres ng hapon. Yan, big shout out mga idol, mga panel friends. At uh, tulad ng dati, tayo ay may naispatan na naglalakad dito sa lugar na ito mga idol. So kanina kasalubong ko siya at tayo ay may pasahero pa. So pagkatapos kong maihatid yung ating pasahero ay uh, pabalik na tayo mga idol at uh, dito sa lugar na ito siya kung nakita na naglalakad mga idol. Ang direksyon niya ay parang papunta siya ng Bicol Region. So mukhang malayo ang pupuntahan ng isa ng ating kababayan. So subaybayan niyo ating vlog hanggang sa dulo at susubukan kong kausapin. Susubukan kong pasakayin sa ating tricycle mga idol. Kasi tricycle ang ating gamit ngayong mga oras na ito. Namamasada tayo. Alright! So let's go mga idol. Nandito sa lugar na ito. Parang nawala na. Mabilis lumakad yung isa nating kababayan. Titingnan ko lang mga idol kung magre-response ba sa atin. Ito, na ito natanawan ko na. Na ito naglalakad siya mga idol. Oh. Ayan oh, mayroon siyang bag mga idol. Alright, let's go. At uh, kakausapin ko ito mga idol. Subaybay nyo mga kaganapan mga panel friends. Boy, sakay ta boy. Sakay kita, sakay, saan punta mo?
Pauwi na po, TABUGON.
Ha?
TABUGON po, kuya.
TABUGON? Ah, naglalakad ka?
Opo.
Ba't may dala kang ganyan?
Titinda pa ba ako?
Ha?
Titinda.
Nagtitinda ka na ganyan?
Opo. Opo.
Hindi naman. Sabi, taga saan ka?
Bulala po.
Ha?
Bulala.
Saan Bulala?
Santa Elena po.
Ah, Santa Elena.
Opo. Kaya po akong
Sa... Ba't naglalakad ka?
Pa?
Ba't naglalakad ka?
Lala ko po.
Ah, naglalako ka.
Opo.
Saan ka nakarating?
Lucina po.
Ha?
Lucina po.
Oh, simula Lucena, naglakad ka?
Opo, tinatakbo ko na po ito.
Ha?
Tinatakbo ko lang.
Oh,
Ako po si ano, Roblito.
Robredo?
Opo.
Ano kami, asawa ka?
Meron po.
Nasaan?
Nasa Tumaka po. Bawal. Bawal. Umuwi.
Bawal umuwi saan?
Sa Bicol po.
Bakit?
Nag, ah, ano po yun? Nag-aaral pa po.
Ah, nag-aaral pa. Ibig sabihin, bata ka pa. Anong pangalan mo?
Ano po? Martial po.
Marchan?
Opo.
Ibig sabihin, taga saan ka talaga?
Wala po.
Bulala. Ano yung bayan?
Bayan.
Bayan ng Bulala. Anong barangay mo?
Roblito po.
Bulala.
Oo.
So ayan mga idol, at uh, naisakay nga natin yung lalaki na naispat natin naglalakad. Ito pala ay naglalako daw nung kanyang uh, yung pasan-pasan niya na ito, meron siyang dala nung parang yantok mga idol. Yung bagang ginagamit ng mga barangay tanod na panghataw. Panghataw ba yun o pampukpok? Pambihirang buhay mga idol. At uh, nilalako daw niya yan ay nagkakahalaga daw ng singkwenta pesos mga idol. At uh, mayroon pa siyang dalang dalawa piraso. At siya raw ay uuwi na ng uh, Santa Elena yata, sabi niya kanina. So ito, ta, sinakay ko na lamang, wala naman tayo ibang pasahero at naghahanap nga tayo dito sa madadaanan. So habang sakay ko siya ay kinikwento ko siya mga idol at uh, yun, halos hindi ko maintindihan yung iba sinasabi niya. At uh, sabi ko eh, kung gusto sumakay ng bus, ay sabi niya maglalakad na lang daw siya at siya raw ay may dadaanan pa. Kung saan siya dadaan mga idol. At uh, tinanong ko din siya kung saan siya nakain ay meron daw siyang uh, budget mga idol. So ayun, at ang tulong ko lang sa kanya ay isinakay ko na lang sa tricycle at ito nga nakasakay sa atin. At ihatid ko ito hanggang dun sa may bayan ng Lopez mga idol. At uh, ito na lang yung tulong ko sa kanya mga family friends. At uh, nakarating daw siya ng Lucena mga idol. Naglalakad lang siya. So pambihirang buhay mga idol. Isa nating kababayan ang uh, nagsisikap pa lang maghanap buhay sa kanyang uh, pang-araw-araw na ginagawa. So lagi na daw siyang uh, ganito na naglalakad mga idol. So okay lang naman yun mga panoola friends. At uh, sabi ko uh, ihatid ko siya hanggang doon sa bayan para kahit pa paano makaminos siya paglalakad. Sapagkat ngayon nga ay uh, pasado alas tres na ng hapon. So maganda naman ang panahon. At dito nga sa bahaging ito ay medyo matraffic mga idol. Yan, kita naman ninyo ang mga sasakyan. Yung mga traffic niyan mga idol ay northbound lane yan. Papasok ng Metro Manila kasi nga may mga ginagawang kalsada dyan. So ayun mga panoola friends, at uh, tuloy-tuloy po tayo sa ating uh, paghahanap buhay ngayong araw na ito. At uh, ito nga po, na-encounter natin ito si Kuya na mukha namang okay mga idol. At uh, tuloy-tuloy lang siya naglalakad. Maliksi pa ito, bata pa ito si Kuya. So ayun, mag-iingat ka na lang ha para ikaw ay uh, makarating sa iyong uh, pupuntahan. Mag-iingat ka sa iyong uh, paglalakad at kahit paano ay nakatulong ako sa iyo. Yan, medyo malayo-layo din itong lalakarin mo ito kung halimbawa ikaw ay maglalakad. So yan, sa mga kababayan natin, mga Panoli friends, magandang araw po sa inyo. Baka maispatan ninyo ito si Kuya na naglalakad.
So, salamat sa inyong uh, panonood sa aking YouTube channel mga idol. Thank you. At uh, ito, tuloy-tuloy tayo na tumatakbo ang ating tricycle. So, let's go mga Panoli friends. Thank you for watching at uh, hanggang doon sa bayan ay iba-vlog natin.
I need somebody who can love me and my worth.
Alright, let's go!
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Uh, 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 uh. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. If you stay for one, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh, no, I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya at ang labis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag. I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Uh, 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 uh. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, although I pretend. Stick by my side Even when the world is giving in. Oh, no. I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart.
So let's go mga idol, mga Panola Friends, at uh, tuloy-tuloy tayo na tumatakbo ang ating tricycle at uh, sakay nga natin yung isa nating kababayan. At uh, napag-alaman ko, natanong ko siya, ang pangalan pala niya ay si Mark Jan. Yan mga idol, at uh, siya pala ay naglalako daw nitong ang uh, daladala niya. At uh, siya ay mayroon pang paninda. So sabi niya ay hanggang dyan lang daw siya bababa sa may kanto ng bypass road ng Lopez Quezon. So malapit na mga idol. Diyan lang sa una-unahan yun. At uh, ito nga, siya pala ay sanay o pamilyar na sa lugar na ito mga idol. At uh, ito na lang kanyang, ito na lang ang tulong natin sa kanya. Maisakay man lang kahit paano nakapag-relax siya sa kanyang uh, paglalakad. At uh, ito sa lugar na ito mga idol, bababa na raw siya sa lugar na yan. At uh, tayo naman ay patuloy na mamamasada. So salamat. Salamat sa iyong uh, paunlak sa akin, sa pagsakay mo sa akin tricycle. Salamat na marami sa iyo. Sige, ingat. So ayan mga idol, at uh, tuluyan na siyang bumaba. Ayun, naglalakad na siya. Nagliko siya rin sa may kanto ng bypass road. Meron pa daw siyang dadaanan doon. So okay na mga idol, at uh, diretso na ulit tayo sa ating uh, paghahanap buhay. Pupunta ulit ako doon sa bayan at uh, doon sa pilahan namin. Kasi ay hapon pa naman ngayon ay marami pa naglalabasan ng mga pasahero. So salamat sa isa nating kababayan na ating uh, naispatan dito sa bahagi ng Maharlika Highway. Sakop na ng bayan ng Lopez. Naglalakad siya. Galing daw siya ng Lucena at dumaan siya ng Gumaca. Papunta siya ng uh, Santa Elena mga idol, sa may Tabugon. Yan sa bahaging yan mga idol. So bihira din ako makarating sa lugar na yan, kaya hindi ko hindi ako pamilyar sa mga lugar diyan mga idol, sa mga bayan. So salamat ng marami sa inyong lahat sa patuloy ninyong uh, panonood sa aking YouTube channel, sa aking uh, munting YouTube channel. So salamat po ng marami sa inyong lahat. So, sa mga hindi nag-i-skip ng patalastas, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, ito po yung ating simpleng pagtulong sa mga kababayan natin na mga naispatan ko na naglalakad dito sa bahagi ng Maharlika Highway. So grabe mga idol. So talagang patuloy na naghahanap buhay ang mga kababayan natin. Anumang uri ng hanap buhay mga idol. So ito na. Welcome na kayo sa bayan ng Lopez. Ito, papasok na ako sa bayan ng Lopez mga idol, sa mismong poblasyon. So shout out po mga kababayan. Let's go mga partner friends. Thank you for watching. Bye bye. God bless. Alright, let's go.
Pilipinas, Quezon Province. Salamat po sa inyo lahat.
I need somebody who can love me and my world.
Alright, let's go!
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, although I pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, no. I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh, no. I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear.
Wow.